Guys, uh, nakilala ni Kuya Hercules, si Tiya Josefa Manduriao, tsaka si Tio Manuel Celestial, ayan po. Tapos po, si, si, Lolo, si Tiya Josefa po, ang nasa kamag-anakan po siya ni Lolo Jose Manduriao. Ayan guys. Ayan po, ito po si Tio Manny Celestial, yung asawa po ni Tiya Josefa. Ayan. Tapos si Kuya Hercules, alam niyo na, kamukha ni Tio Hinorio. <laughs>
Oo.
Iyo.
Narumduman ko na. Tinubod si Hercules mga ka.
Opo, Hercules po.
Oo.
Ayan, ayan po.
Hali kami sa Marikina pa no.
Daman sa kuha.
Sain kamo kaito duman?
Oo.
Sa Tañong.
Nangka.
Tapos sa Tañong,
Ah, Tañong. Yung
Opo.
tapos tag isa kami ng ka, haloy.
Ah, sa Langka, sa may John River.
Oo, sa iyo kampan sa tulay.
Duman sa kwan.
Ah, Banaba.
Bago, bago pa
Eh, dagat pa.
Ah, bago.
magmalaba. Oo.
Mm.
<laughs> So yun guys, ito pa first time makilala ni Kuya Hercules, si Nati Josefa, tsaka si Tio Manuel.
So, kung mo duman na si Kumbagan, gano'n na. Si Buboy.
Oo.
Narumduman mo si Buboy, di matira.
Oh, si Buboy, iyaon sa may, sa may tulay sa na nag-istarata, naggibukan so tsinelas, garo tsinelas, sapatos.
Oo. Oo. Bago mag eh, si Kwan, si akin ni Manay Nining.
Bako, aki ka hindi matira.
Ni, oh, si ano,
Si Renato.
Renato.
Si Renato.
si Renato, duman sa Tañong man ito.
Oo. Oo.
Ganda na.
So, akin ni Tio Colin.
Oo.
Yung taki siguro ito. Nakihiligan ka na.
Kalahin nyo, first time magkita-kita.
Si Susan, anday ko nung kung
<laughs>
Ay, balik-balik bang ito?
nagbalik na na.
Puro bakasyon sila digdi ito pa sa Amerika.
Mm.
Ayun, so sa lahat ng kamag-anakan natin, si Lola, si Tia Josefa po, sa side po ni Lolo Jose Manduriao. Ayan, nagkita po sila ni Kuya Hercules. <laughs> Tapos si Tio Maning po, Manuel Celestial, siya po yung asawa ni Tia Josefa. Ayan, nandito po sila sa Bunga, Bacon, Sorsogon. Ayan, malapit lang po sa eskwelahan ng Bunga. Ayan guys, yun, so sa lahat ng Manduriao dyan, ayan, may kamag-anak tayo dito sa Bunga.
<laughs> Oo, yung mga Manduriao, mga Manduriao dyan.
<laughs> Sa side ni Lolo Jose. <laughs>
Kaya ano, kaya Josephine.
Oo, yung Kwan, mga
Opo.
Oo.
Ang kilala lang ni Tia Josefa at ni Tio Man, ni Tio Maning, Tio Manuel, yung sa side po ni Lolo Dadong. Ayan, sa akin ni Iluminado ni Ado.
Oo, tayo ano niyon. <laughs>
Ayan po
duman sa, sa
Oh, may Josephine pa dyan.
kami.
Marikina,
May Josephine Manduriao man dyan.
Igwa.
Opo.
na, na namidbidan ko man si Kwan ah.
Hindi bata. So, agom ko, Josephine man.
<laughs>
Sa middle initial sa na nag-iba.
Oh, yun, yun. <laughs>